Ay guys, ayan dumudo dumidi pa yung ano guys, yung singer namin kakanta sya Pagkatapos yung didi, kakanta. Ayan. Singer kasi yan eh. ayan. Hello? Kakan kakanta na? Okay. No. Din. Ha, sina. ha Ang kakanta karon si Mr. Pagubasan. Ah, uh, Pagubasan ko. Okay. No. Oh. No. Sir Pagubasan, ang mukanta karon. Di na. Ah! Ayo ha. Ah! Ah! Alaga dayo ha. Asus, pating. <laughs> Alaga kalau mau tengok kan? <laughs> Yuha, amo kan takaran si Mickey paghubasan. Kaya so, di na masukot. <laughs> <laughs> Asa <laughs> ba? Ako alagang kalamibaan na ay. Muna mas bambuk. Ang kanta ka si Bambu. Tinatili sa tingin ko, Bambu. Ano? Ano Ayusin. Hello? <laughs> Hello? Hello? <laughs> Hello? Hello? Kanta? Hello? Ah, mano. Oh! Tira! Oh! Kuya! Kaya mo siya kuya! Kaya kuya! Oh! Kuya! Kaya kuya! Kanta! Hello? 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 Ang mukanta karon, ang mukanta karon si Mister Pagobasan Kuwa Okay, yede kanta. Ayu ha, ayu ha kanta, Mister Pagobasan. Acus, suso pa? Ayu ha, oh, suso pa? alaga at kapating ayun ka kanta ayun ka kanta pagobasan yam mo kanta kaya nang simsit pagobasan eh alaga kalami tigno alaga at sus ang dagga lang yung magtingog anya. Ay! Uy, katong tilis-tilis ka tingog. Kung saan man itong tilis ka pa. Ang tilis pa. ha, kayong tilis kayo. Ha? Ang mukhang takaroon, timiti pagbabasan. Kaya ng tilis ka tingog ha. Ha, dali. Dali. Dali, dayon. 아! 그 아... 그 아... 그 아, 아, 음, 그 아, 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 아